Ito na yung pangalawang dive namin. At balatan ang una kong nakita. Estimatein ko kung big na. Alanganin, manipis ang laman. one hundred fifty. At ito ang pangalawa kong nakita. Manitis. Ayun, gitik. Timbungan or salmonite kung tawagin dito. At manitis pa ang pangatlo kong nakita. Ayun, sapol. At manitis pa rin. Ayun, gitik. Maganda rin ang pangalawang dive na ito. Magandang klase rin ng isda. Dating spot lang nga pala ito. Pinapagkukunan lagi natin ng mga isda ng mga nakaraan. Ayun, lapu-lapo. Sisiguraduhin ko ito ng patama. Tamaan ka! Muntik pang tamaan ng... Huh! Madadamay pa ang sibilyan. Kunting diferensya na lang sa pulyong. Paro-paro yun kung tawagin dito sa amin. Yung humarang na isda. Ops, alatan. Tumalikod pa. Humarap ka, ayaw kumaging. Traidor, ayun, gitik. Medyo nahihirapan kami lumangoy dito. Gawa ng malakas ang agos. At ito, may alatan pa. Tatago na naman. Ayun, gitik. Ang isdang maalat ang pangalan, pero matabang ang laman. Ayun, may manok na naman. Nasa malayo, pasaan raw yun? Ops, manitis. Ayun, sapul. Manipis ang tama. Nakawala pa. Pero bungaw na. Andun pa. Palapit ng palapit ang manok na ito. Damputin ko na lang. Masarap ito sa paksiw.
Oy, tapasan! Ayun, sapol! Nakawala pa. Kasauli. Ayun, sapol! Sa lahat ng isdang bahura, ito ang pinakamalinis. Hindi ito kumakain ng lumot. At tapasan uli. Ayun, gitik! Pag bumili kayo nito sa palengke, testingin ninyo baakin ng parteng tiyan. Wala kayong makakitang lumot sa bituka. Hindi ko alam kung ano ang kinakain nito. Siguro ko tubig, inom lang ng inom, hindi nakain. Tapasan pa. Ayaw huminto. Hinto na, ayun. Ayun, sapol. Nakawala pa. Kasauli. Ayun, gitik. Damputin ko na lang. Kahit anong luto, pwede dito. Minsan nga inaadobo namin sa toyo. At ito, tapasan uli. Suplada, ayaw humarap. Ayun, gitik. Maganda rin ang pulso dito sa pangalawang dive. Karamihan rin, gitik. Tapasan pa. Katabi ang labahita. Bitawan ko muna itong napana ko. Sabay kasa. Ayun, sapol. Sunod-sunod na ang mga tapasan dito. At ito, may tapasan pa. Ayun, gitik. Nakatanggal sa pana. Pero bungaw na. Damputin ko na lang. Oy, tapasan pa uli. Ayun, gitik. Sige, magpakita lang kayo na magpakita. Tsatsaga-tsagaan ko kayo. Hoy, balatan. Ito, siguradong big na ito. Kahit hindi na-estimatein. three fifty. Thank you Lord at nakaswerte ng isang balatan.
Oy, lapu-lapo. Nakatalikod. Dito ko punta sa kabila. Baka kita ang ulo. Ito, kita nga. Ayun, gitik. Baraka or ugapo kung tawagin dito. Masarap itong sinigang. Oops, tapasan. Nakatalikod pa. Pwede na ito. Traidor na kung traidor. Ayun, sa pole. Dala ka palabas. Ito ang kagandahan sa pana na may sima. Kahit nasa malalim na butas, dala palabas. At ito may kanuping. Nakatalikod rin. Ayun, sa pole. Kanuping or bukawin kung tawagin dito. Hoy, lapu-lapo. Parang mailap ito. Mailap nga. Ayun, sa pole, ang bato. Ando na. Iniwan na ako. Sayang. Habulin ko, baka maabutan ko pa. Uy, bumalik. Yari ka sa akin. Ayun, sa pole. Buti na lang at bumalik. Labas na kasi ang buwan. Kaya mailap na ang isda. Hoy, may pana rin si Kasyukoy na. Lapu-lapo. At kulambutan. Andun pa yung kasama ko, may napana rin. Pareho kami may napana. Lumabas ang lapu-lapo dito sa dating spot. Ito ang malaki. Napana ano isa kong kasama. Estimate ko nito ma dalawang kilo. Sa estimate ko. Awan ko lang kung tama. nine hundred ang kilo nito kapag buhay. Sabi nila, awan kung totoo. Yon, may manok na naman. Tinawag ako ng kasama ko, may pinana siya. Anong isda kaya ito? Balanghitan. Pinapana sa akin para siyang papatay.
Andun pa. Sige na naman ang pasaway ng mga manok na ito. Hindi kasi ito kayang patayin ng mag-isa lang. Kailangan dalawa. Tulad nito. Yung isang pana naka-steady lang. Yung isang pumapana. Ayan. Ayan na naman ang... Whew! Sinisira ang diskarte ko ng mga manok na ito. Parang patay na. Pinapasiguro nung kasama ko at baka nagkukunwaring patay lang. Ayan pa. Mautak kasi ito. Masarap ditong luto. Ginagataan. At dito parte, hindi namin kinaya ang agos. Kaya ginamit ko na yung sima ng pana ko para makaabante lang. Pero hindi pa rin nag-asir. Pilit pa rin akong inaatras ng agos. Kaya bumalik na kami nito. Hanggang sa mag-ahon na sa bangka. Parang sapa kalakas. At dito rin ako nakakita ng solid buntis. Pinapanghina na. Andito. Nakadapa na lang sa bato. Papanain ko sana kaya lang buntis. At may nakadikit sa parting tiyan. Butgo. Ibig sabihin ng butgo dito kapag kinapitan ng isda, pinapanghina hanggang sa mamatay. Pilit ko sana papanain kaya lang naawa ako. Grabing laki ng tiyan. Humahanap siguro ng mapaanak sa kanya. Humahanap siguro ng partira. Ayan, nagdadalawang isip ako na panain. Kaya dinampot ko na lang. Andito yung butgo, nasa parting tiyan. Inalis ko rin yung butgo, sabay binitawan ko. Sayang, libong isda pa ang iaanak nito. Ito at binitawan ko rin. At umahon na kami sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Yan guys, hindi kayang agos. Parang sapa. Tumatawasan dyan.
Ay,
Malapu-lapo pala sa lugar na ito.
Kalaki yung
Yung lapu-lapo. Ha? Ha.
Oh. Ito po, pang-ulam. Kasi itong maihaw. <laughs> Pag maano ang pusit ay ang agos. Mahina talaga ang panibad ng pusit niyan. Oh. Oh. Yun. Taga saan ka po? Ah, sasa? Sasang malaki? Ah. May isda sana, kaya lang hindi kayang agos. Mula-pula po sana, ano? Kaya lang, lakas na agos. Yan guys, at matabi na rin kami sa isla.
Yan ko kung walang
Yan guys, good morning! Ito ang huli natin kagabi. Ito yung mga lapu-lapo. Kwartang linaw na ito. Puno ang silo. Ito yung mga tapasan, surahan. Ito lang ibibinta namin dyan sa may buyer namin.
Pero yung tapasan, pambuno.
Ito, pampamigay. Tapos ito. Yan guys, ito na yung kita namin kagabi. three thousand twenty-nine. Salamat kay Lord at mayroon na naman panibagong pandurudugtong. Yung balatan, doon namin di-deliver sa tabi pag uwi. Isda lang dineliver namin dito.